Sa isang taimtim na panalangin para kay Pope Francis, sinimulan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang misa sa Manila Cathedral kasunod ng pagpanaw ng Santo Papa. Sa kanyang homily, inalala ni Cardinal Advincula ang pagiging malapit ng Santo Papa sa mga Pilipino, lalo na noong bumisita ito sa bansa noong twenty fifteen. Anya, ang mensahe ni Lolo Kiko mula Luneta hanggang Tacloban, tumatak sa mga mananampalataya.
Under the rain in Tacloban, standing with the survivors of Typhoon Yolanda, Pope Francis showed us what it means to suffer with others and find hope in the midst of pain.
Tatlong kardinal ang naitalaga ni Pope Francis sa kanyang mahigit labing dalawang taong paninilbihan, sila Orlando Quevedo, Jose Advincula at Pablo Virgilio David. Samantala, kanya-kanyang alay din ng panalangin para kay Pope Francis ang ilang mga Pilipino tulad ni Dane De Leon at Grace Abling na nagsilbing youth servant sa Luneta noong twenty fifteen.
As a Catholic, sobrang affected na parang yung pinaka-leader namin, yung talagang namatay.
Una po, nakakalungkot dahil um, alam po natin na kung gaano ka-humble at ka-down to earth si um, Pope Francis po, no?
Mula Maynila, nag-alay din ng panalangin ang ilang mga kababayan natin sa Vatican. Kabilang ang mga paring miyembro ng Pontificio Collegio Filipino sa mga nagrosaryo kaninang madaling araw sa Saint Peter's Square.
We are so blessed to have Pope Francis very close to us in his heart dito sa Vatican, dito sa Rome, no? For example, nakapagsimbang gabi siya kasama yung mga Pilipino. Imagine tradition natin.
Ayon kay Father Gaston, ipinakita ni Pope Francis na kahit sa kanyang kahuli-hulihang sandali, inalay niya pa rin ito para sa mga nangangailangan. Kasunod ng pagpanaw ni Pope Francis ay ang pag-iral ng centuries-old tradisyon ng Simbahang Katolika. Una na rito ang pagdedeklara ng sede vacante o the seat being vacant na kadalasan ginagawa kapag namamatay ang Santo Papa. Pagkatapos, susundan ito ng funeral rites at higit isang linggong period of mourning. Pagkatapos, magtitipon-tipon naman ang mga kardinal para sa tinatawag na conclave patungong Roma at dito ay pagkakaroon na ng pagkakataon para ihalal ang panibagong Santo Papa. Nasa two hundred fifty ang kardinal sa buong mundo mula sa siyam na pung bansa, pero nasa one hundred thirty-five lamang sa kanila ang maaaring bumoto ng susunod na Santo Papa. Kabilang dito ang tatlong kardinal mula sa Pilipinas na sila Advincula, David at Cardinal Luis Antonio Tagle. Si Tagle ay isa sa mga opisyal sa Vatican na malapit kay Pope Francis at may hawig na adbokasiya para sa mga mahihirap at progresibong pananaw. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.